Itlog ng pugo.
Kaya na ba yung nabalatan mo?
one, two, three, four, five, seven, eight, nine, eleven, twelve. twelve.
For sure?
Yes.
Oo.
Lola, ikaw yun na video mo, no?
Oh, gusto mo pa nga eh. Sige.
Hmm? Hmm, para madami mga live sa atin doon.
Para maraming live sa atin. Alin?
Ah!
<laughs> Ganda ah. Oh. Basag no.
Ano, para masarap yung kain.
Oh?
<laughs>
Ayan, nilagyan mo agad ng mantika.
Oh, ayan na oh. Sabi mo sa lola mo, dapat panoorin to oh. Sa YouTube. Eh.
Usag.
Basag. Ako to na lang. Mm. Mm, basag.
<laughs>
Ayan eh. Ano, hugasan mo pa ulit yan. Huwag na, pausukin mo na.
Usag si ulo ko. Bilangin mo nga, tita.
Ha?
Bilangin mo.
Alin?
Ito, eggs.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Eh!
Hello? Oh, kainin mo, kainin mo, kainin mo.
Mm. Ikaw.
Mm, masarap yan ah.
Ikaw. Ikaw. Ikaw.
Lagyan mo muna dito, dito, dito. Ito yung masarap.
Yan sila. Ayan.
Oh, baby, dali mo, dami pa.
Three.
Mm-hmm.
Wala akong naririnig. Hindi kita bate.
Mm-hmm.
Ah.
Huwag mo ko Hindi ko bati yan sa'yo. Patayin ko puta mo.
I just woke up from a dream.
Anyway.
Uh, uh.
Nasira ko sa kamay ko.
Ayun, nasa kamay mo na.
Lahat.
Ito lang, yan. Wait lang, wait lang ako. Diyan ka lang.
Wait lang.
Ikaw muna dyan.
Ito po, egg. Itlog po ito ng pugo. Galing po.
Si Harlene ay...
Hoy, Briggs!
Wow.
Hindi ko naman napansin.
Hindi kita bati eh.
Briggs! Briggs! Tingnan mo! Tingnan mo! Tingnan mo nang! Tingnan mo nang kape. Tingnan mo guys. Tingnan mo. Ah. Mm. Ah. Ah.
Basag. Ano? Ano kasi? Basag din.
Oh, eh na, baby. Game.
Pin.
Game na ulit.
Kanina niya, ha, nagiganon ko yung egg.
Oh.
Nag...
<laughs>
Sakit pa niya.
Nakita ba ng guys? Nakita ba ng guys na ginanon mo sa ano mo? Huwag mo na, yung, yung dalawang itlog na pabuntugin mo. Ito na lang tsaka ganun rin. Yung dalawang itlog.
Eh. Sira na to eh.
Ha?
Sira na. Tigas pa nga.
Wala, putik-putik ka na dyan. Basta nasa pwesto mo, oh.
Sa'yo din, oh.
Hindi putik, oh, yun. Pero mas marami yung sa'yo.
Eh. Ginaganon ko kasi eh. Na.
Wala, binibitawan mo.
<laughs> Madalas na eh.
Si Queen, pinakain mo na si Queen.
Yes.
Ano pinakain mo?
Egg. Huwag mo na yung pansinin.
Sino?
Huwag na niya kasi tita.
Sino nga? Sino hindi papansinin? Ba, ah? Sino nga hindi papansinin?
Ito yung eh, Queen.
Bakit?
Mm, yeah, oh, natanggal.
Bakit? Ba't di papansinin si Queen? Oh. <laughs> Huwag na, baka masaktan ka.
Dalawa na.
Dapat yung malaking itlog. <laughs>
Eh? Mama ko, asan? Mama?
I don't know. Huwag mo intindihin din yun. Tayo dito, oh. Sabi mo, i-YouTube kita. YouTube na nga kita, oh.
Ah.
Hey.
Ow.
So, ay, nabiyak na naman.
Yeah! Ayun na naman. Tingin. Tingin
Saka na lang yan.
Look.
Huh?
Yeah! Yeah!
Hmm, super sayang ka na. Mag-hi ka sa guys.
<clears throat>
Ayusin mo pag-hi sa guys.
Ay. May plema kasi ako eh.
<laughs> May plema daw siya. Ayusin mo pag-hi sa guys.
Ito oh.
Oo, lagay mo dyan.
Tapos mapapanood ni Ellie yung video mo. Oh. Mo, hi Ellie.
Hi, Ellie.
Ano pa mo?
Camila.
Oh, mag-hi ka rin.
Camila. Hi.
Mapanood ka rin ng lola mo. Dali, mag-hi ka mo.
Yeah.
Mag-hi ka muna sa lola mo. Papanood ng lola mo.
Hi, Lola. Ayoko na.
Sabi mo, sabi mo, Lola, shout out.
Lola man yun eh. Ano?
Sabi mo, shout out, Lola.
Shout out.
Dali, sabi mo, shout out sa'yo, Lola.
Ayaw ko?
Bakit ayaw mo?
Hmm. Ang dami bilangin eh.
Ang dami natin nagawa.
two thousand.
Ala, hindi ko na mabilang. Natatakloban ng iba eh. Ala, may balot pa yun sa'yo, oh. Hmm.
Hindi ko kasi makita.
Ala.
Okay.
Uy! Huwag na dyan sa noo mo.
<laughs>
Huwag na dyan sa Terminal four mo.
Siyempre, pwede din si Ulo.
Joke-joke lang yun. Ah, joke, joke. I'm joke, joke.
Di ba ako pwede? <laughs> Ahem, ahem.
Hindi, hindi rin na mo.
<laughs> Ma,
Oh!
Mada, madami na kami na balot.
Oh, rinig na rinig ko dito sa live, oh.
Mama, mama, tingnan mo.
Ah, sa ulo, abo.
Ah,
Ay, malapit na maubos.
konti na lang.
Kwentuhan mo yun, guys. Kwentuhan mo.
Ito na po, nauubos na. Guys, sakit to.
Lakas-lakasan yung boses mo para marinig ng guys.
Ito na yun, guys. Sira. Ayun pa. Ito. Sira, ah, sira.
Huwag mo na.
Ayan.
Shout out mo si ate.
Yes.
Shout out mo.
Yeah.
Kwentuhan mo yun, guys. Kung ano bang gagawin natin sa ano. Anong gagawin mo rito sa itlog.
Ah, natuto ko.
Dali.
Na.
Bakit wag na?
Tamad ako.
Ano? Tamad ikaw. Ang konti na lang, oh. Matatapos na tayo.
Yan. Yes. Pati nga, ang dami ko na nakuha ni kamay ko.
Wala, nasa na lahat.
Ah, okay. Ayan pa, sa taas. Ay, sira.
Nasaan?
Mm.
Pag ginanon mo na, ano? Ay, wala na. Wala na.
Ito, tita.
Tapos na pala eh. Ay, may ano, may tubig.
Ito ba, oh?
May tubig, oh.
Ano?
Oh, wait. Naka-live si ate mo.
Haluin ko, guys.
YouTube ko daw eh.
Ano lang siya, Ra?
Ay, pinakita ko yung balat.
Ah.
Lulutuin namin yung balat ng kuya. Diba, guys?
Lutuin mo yung balat.
Uh,
Dapat yung balat lutuin mo.
eh? What? two hundred na to.
Ay, ito malambot. Hmm.
Ano si Ana Ruth? Alin
Lambot pa, baby.
Oh, malambot.
kaya ang kanya dito?
Ah, malambot, baby eh.
Itong bike mo, wala iyahagis.
Wag!
Sumawag po.
Wag pa. Wag ko yan.
Hala.
Ah, sina.
Hala.
Ang dami na.
Lutuin mo.
Pero maganda pwesto sa pwesto ni Kuya Bruce.
Lutuin mo na.
Ay, di pag alis dyan, dyan yung
Eh, tagal. Apo ng dalaga yun.
What?
Oh?
May pu-, may puwet, guys. Wow, madulas.
Oh, pakita mo sa guys. Oh.
Yeah.
Sa'yo dito yung maliit?
Ah, ah, yung maliit.
Ayan, wala na.
Hmm.
Okay na.
Sa. Ito pa.
Ito, sayang ito.
Ito ba, guys? Ito ba?
Teka, sayang yung ano. Atin dyan, sayang.
Ito.
Ayun, ayun, ayun. Ito, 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 ito. Hindi, eto. Oh. Yan. Akin na, babalatan ko.
Ito.
Sayang yan, sayang. Mm. Balat na. Na?
Ah.
Magbabay ka na.
Bye-bye, guys. Wala na kasi.
Mm, pakita mo itong itlog. <clears throat> Pakita mo itlog.
Pakita mo, ano? Dami. Di ko yan kaya.
Ikaw magpakita, ganunin mo. Akin na to.
Wait lang. Ito. Ano pa eh?
Eh, ako na para mabilis.
Ito na! Ito na, mabilis na.
Ano ma, mamamantika mo pa to?
You promise to me.
Mm.
Wah, mamantikaan pa yan.
Oh, pakita mo.
Ayaw yung ano
Para
Oh.
mamamantika, lalagyan pa mantika.
Oh, tapos, oh, yan na.
ano ko?
Mm.
Ito, guys.
Ano sabihin mo?
Ito na po, guys. Wow!
Oh, magbabay ka na. Sabi mo, please like.
Bye-bye. Please like and subscribe.
<laughs> Tignan natin. Ay, pula.
<laughs>
Ouch.
May kambing pala dyan eh.
Meh. Meh.
Sabihin.
Hindi ka pa tapos, ate.
Nakita eh. Yeah.